Makakapanayam natin via video call si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Rudy.
Magandang, magandang hapon po naman dyan sa inyong lahat dyan.
Ka Rudy, kasama din natin ngayon si Dina Amor. Kanyang hiling ay maipagamot ang karamdaman ng kanyang iniinda sa loob ng halos 15 taon habang mag-isa niyang tinataguyod at napagtapos ang dalawa nitong mga anak. Nanay, maaari niyo po bang maikwento sa amin itong iniinda niyo pong sakit na ilang taon na? 15 years na iniinda niyo po ito.
Opo, sobrang tagal na po.
Bakit po umabot ng 15 years, Nanay?
Eh, paano po yung ano, hindi ko maasikaso yung ano ko kasi may mga anak ako na ano, na pinapaaral. Eh, ako lang naman ang nagtaguyod sa kanila, kaya hindi ako nakapa-check up ng pabalik-balik sa PGH.
Ano po yung hanapbuhay po ninyo, Nanay Dina?
Naglilinis lang po ako ng ano, ng kuko, tapos pagka may nagpapalabada, naglalabada po ako.
Ah, so home service po at naglalabada po kayo, Nanay. Kumusta naman po yung kita? Sapat ba o kulang?
Kulang din po, pero siyempre, sinisikap ko para makapag-aral yung dalawang anak ko.
So ginapang niyo po, Nanay, para makapagpatapos po ng mga anak.
Opo.
Opo, kumusta naman po sila ngayon na sila po ay nagtapos na?
Yung ano po, Hindi pa po, yung panganay ko po, pag ano, sunod na taon po mag-graduate. Yung ginaproblema ko po yung bunso ko dahil second year pa lang. Eh, ang laki ng tuition niya sa, ano, sa Bethlehem, sa bayan.
Ah, wala pa po kayong napagpatapos sa kolehiyo, Nanay?
Wala pa po.
O, yun.
Ang isa ko po, makagraduate pa lang itong taon na po.
So, eto po bang, Nanay, na mga anak po ninyo ay nakakatulong naman po sa inyo?
Yung isa ko po, nag-aaral po, nagpasok doon sa may sa Bartimol. Pagawaan ng cellphone, eh, ano lang, 200 lang ang isang araw niya, yun. Libre niya yung pamasahe niya kag ang baon niya. Yung isa po, yung bunso, yun talaga po yung malaking gastos ko. Kaya naglalabada na lang ako pangdagdag sa pang-tuition niya kasi kailangan ko yung exam niya, makabayad ako kasi pag hindi ko mababayaran po, hindi naman siya po pagbigyan ng exam.
Dalawa lang po itong anak niyo, Nanay?
Opo, dalawa po.
Ah, so parehas pa po sila nag-aaral, wala pa pong mga kanya-kanyang pamilya.
Wala pa po.
Opo. So gaano po kahirap, Nanay, na kayo po ay mag-isang kumakayod, mapagpaaral yung mga anak po ninyo at meron pa po kayong iniindang sakit?
Yun po, yun yung iniinda kong sakit. Kaya sabi ng anak ko, magpa-check up ako ng PGH po. Eh, hindi naman halos lahat libre doon at saka nahirapan ako dahil sa 3 buwan po bago ma-schedule.
So, kumusta naman po, Nanay? Dahil mag-isa niyo pong itinataguyod itong dalawa niyo pong anak bilang isang manikurista, Ano po, Nanay, yung pinaka-goal nyo po or pangarap nyo po ngayon, Nanay?
Eh, gusto ko lang po makatapos.
Opo. Kahit sino naman sigurong magulang, Nanay, ano, ang pinakagusto at masaya, pinaka-achievement ng isang magulang ay mapagpatapos ang kanilang mga anak.
Opo, kailangan nila magtapos kasi ako hindi ako nakapag-aral. Undergraduate ako sa grade 1.
So, ibig sabihin po, Nanay, hindi nyo po natapos kahit grade 1 man lang?
Wala po, undergraduate po ako. Naghinto na po ako kasi namatay na po yung tatay ko, hindi na kami kaya ng nanay ko ipaaral.
Opo, pero Nanay, kahit po hindi kayo nakapagtapos ng grade 1, kami po ay saludo po sa inyo, Nanay, dahil patuloy nyo pong itinataguyod, ginagapang yung pag-aaral po ng inyong mga anak at syempre yung mga pangangailangan po nilang dalawa. So, ngayon po, Nanay, na lumapit po kayo sa Ako Bicol, ano po yung kahilingan po ninyo, Nanay?
Kung makahingi sana ako ng tulong na panggamot, saka para doon sana sa mga anak ko ba yung nag-aaral sa Bethel. Kasi ano, minsan nahirapan ako, pero minsan po nahirapan ako, pero sinisikap ko pa rin. Gusto ko po makatapos sila. Kasi ako hindi ko alam kung gagaling pa ako o ano. Kaya minsan na-stress na ako ng sobra.
Opo. So, okay, Nanay, ano, ramdam po namin yung sobrang paghihirap po ninyo na kayo po ay mag-isang itinataguyod yung mga anak ninyo at meron pa po kayong karamdaman. Ngayon, Nanay, para naman po ay makatulong po kami sa inyo dahil ang gusto nyo po ay makapagpagamot po kayo. Eto, para sa agarang pagtugon po sa inyong pangangailangan na medikal, nasa katabi niyo po ngayon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Sa muli, magandang hapon po, Sir Rudy.
Magandang, magandang hapon po naman.
Opo. Sir Rudy, napakinggan niyo po si Nanay Dina na sobra pong bigat ang kanyang nararamdaman dahil mag-isa niya pong itinataguyod yung mga anak niya at meron pa po siyang iniindang sakit. Ngayon po, ang kailangan niya ay tulong medikal. Maari po ba nating mapatingnan sa doktor para malaman po natin ang tunay na kalagayan ni Nanay Dina, Sir Rudy?
Opo, at ito po nga po, eh, alam na, itong araw na to ay tanggapan ng ating pagtutulong dito sa District 1, sa Barangay 175. Andito na po lahat ang mga kailangan nila. Eh, tamang-tama po, si Nanay lumapit po sa ating tanggapan upang humingi ng tulong ng medikal. At nakita naman po natin ang kanyang mga dokumento ay nasa maayos at talagang kailangan talagang tulungan natin. Higit sa lahat, pinagkalooban kaagad siya ng 20,000 K para sa kanyang kagamutan, pambili ng gamot para sa Philippine General Hospital.
Ayun, so 20,000 po ang maiuuwi ngayon ni Nanay para sa kanyang pagpapagamot, Sir Rudy.
Opo.
So, malaking tulong yan kay Nanay Dina. Nanay Dina, napakinggan niyo po si Sir Rudy. Pinagkalooban daw po kayo ng 20,000 pesos para po sa inyong pagpapagamot. So, ano po yung nararamdaman niyo ngayon na Nanay Dina?
Saya po ako. Papasalamat po ako kay, lalo na kay Zaldy Co.
Zaldy Co.
Maraming salamat po. Yung kahit papaano po, hindi ako na, nahiya pa nga ako magpunta dito kanina eh.
Opo. Bakit po kayo mahihiya, Nanay? Hindi po ikinakahiya ang humihingi po ng tulong. So, gumaan po ba, Nanay, yung inyo pong pinoproblema?
Opo.
Opo.
Kahit papaano po, meron kami tulong na galing sa inyo, kaya yun, napasalamatan ko po.
Ayan.
Opo, lahat.
Maraming salamat po sa inyo, Nanay, dahil lakas loob po kayong lumapit dyan para humingi po ng tulong at para naman po ay matugunan namin ang inyong pangangailangan. Maraming salamat naman kay Sir Rudy Vizcaya. Sir Rudy, maraming maraming salamat.